Hello guys, ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, gusto ko lang ipakita guys sa inyo yung ating mga succulent dito sa ating may deck. Sa ating pong deck, ito po ay mga nasa top shelves natin, mga ano, succulent. So guys, ayan, gusto ko makita nyo uh, kung ano po yung itsura nila pagdating po ng gabi. Ayan guys, at iba po ang itsura nila guys. Uh, ngayon, maghapon, umabot po kami na naman ng forty degrees dito sa ating garden. Sobrang init guys. At uh, ngayon, itong oras na ito, medyo relax na sila. Medyo, uh, ano po, yung presko na yung hangin. Hindi naman malamig. Pero presko na po yung hangin. Kung makikita nyo guys, ay medyo chubby na po ang mga itsura nila. Ayan, medyo chubby na po sila ng konti. Ayan, ang ating Yeoji, nagpupula na po yung ano niya guys. Ito naman ang ating si Casio variegated. Ayan, ang ating pong, tignan niyo po, nag, nagkakasunog po ang ating si, ano ito po sa, guys, si Floridity. Ayan, ang ating pong Floridity. At tayo naman po ang ating Nana Hukumi. So guys, ayan ang ating pong arrangement na ito. Ayan, itong ano yan, si T P, si Ratam, si Agavoides, Amazing Grace, at saka, at saka po si Pink Crystal. Ayun, naninilaw ang ating Pink Crystal. Ang ganda po ni ano guys, ayan, ang ating si Mini Bell Variegated. Ayan. At yun pong ating crested doon. At ito po si Rudolph. At si Beach Boy. At ito naman po yung ating si, I think si, ano ito, si, si Mactori. Ayan, ang ating si Mactori. So, ito naman po ang ating Colorata, uh, Red Moon. Ayun po si, ano ulit ito guys, si Colorata rin. Ayan, parang nagbo-bluish. Uh, magkaiba yung pangalan, magparas-paras silang Colorata Branti. Ito pala si Branti guys. Ayan, Colorata Branti, F M A. At ito naman po yung ating Colorata um, H I. Ayan, ang ating pong Colorata H I. Ito po, medyo parang ang makapalang farina niya, nagbo-bluish. Uh, ito naman po yung ating punla na lang po ito, ang ating pong ice cream. Napakaganda guys ni ano, tignan ninyo po ang ating um, naka-close siya. Napaka, si Halbingeri. Ayan, tignan niyo po ang ating Halbingeri. Ayan guys. Napakaganda niya. Naka-close siya. Nasa small pots lang po siya. Halbingeri variegated guys. Ayan, tignan niyo po yung color niya. Yeah. Medyo naisunog siyang konti doon. <laughs> Parang talagang sino, ano, uh, may tinatago siya sa loob. Talagang naka-close siya guys. Ayan. So, ayan.
At uh, nandito naman po yung maliit nating iniingatan na si ano guys, ang ating pong ang ating pong variegated na blue elf. Ayan, na mukhang sana nga tina, pinipilit ko siyang itago rito guys kasi para hindi siya masunburn. Ayan, para hindi po natin masunburn yung ating blue elf variegated. At ito naman po yung ating rock, uh, rose rock. Ayan, uh, nagkaroon siya ng dark spot. Ayan, ng konti sa ano, doon siya sa ano ko po guys, sa may veranda, sa ilalim ng aking shelves ng aking veranda. So ayan, nagkaroon siya ng dark spot. Dito ko po siya inilipat. At ito naman po si Victorera ba yun? Ito ba, Agavoides. So ayan po yung ating mga beauty po ng ating mga succulent dito guys. Ayan. Sa ibang part tayo ng ating mga succulents, hindi po tayo makakaano kasi wala tayong light. Ito lang po yung mga uh, meron lang po tayo rito. Kasi dito, gustong gusto kong pinagmamasdan sila sa gabi guys. Kaya meron akong solar light dito. So ayan. Ito naman po yung ating, ayan, yung mga pachyveria natin. At ito po yung ating mga iba pa nating mga succulent na nandiyan guys. Ayan. Tingnan nyo guys, medyo na sunburn. Ay, hindi na sunburn ito guys eh. Uh, hindi po sunburn. May nahul nahulog kasi ako dati. Dati kasi may mga nakalagay ako sa ibabaw nito guys. At nahulog. Ayan, medyo nasira siya. Ang ating pong variegated, ano yan, um, uh, bluebird. Ayan. At ang ating pong variegated opalina, napakaganda niya. Ito naman po yung Akaihoshi variegated natin. Ito cuttings na itong mga ito guys. Mga cut, ito cuttings natin at mukhang nakaka, nakasurvive na siya. Itong ating um, white robin, may baby na po siya doon. Ayun sa dulo, si white robin. Ito rin Akaihoshi guys. Tignan niyo po yung bulaklak ng Akaihoshi natin. Napakaganda guys. Ayan. Hindi ko pa siya tinatanggal. Yung dito tinanggal ko guys kasi cuttings kasi ito bak para hindi siya masyadong uh, nagre-recover pa lang siya. Ito hindi siya cuttings. So ayan. At um, napakatibay niya sa ano guys, sa init. Napakatibay. Nandiyan po sila. Ang cuttings ito, hindi ko nakitang nakaki, hindi ako nakakita sa kanya kahit sunog, sunburn, ganun. At natutuwa ako at nagagandahan ako, talagang napakaganda po ng kanyang bulaklak. So ayan. Ito naman po yung ating arrangement. Ayan, uh, ang mga blue minima. Ayan, at ang ating mga cuttings pong mga ano, um, uh, ano, Lovely Rose. At ang nasa gitna niyan ay si Rose Queen guys. Ayan. Mga cuttings po lahat ang mga nandito. Yung katol ko guys, nakikita niyo parang, ayan, yung parang may usok. Ang dami katol ako rito kasi sobrang daming lamok guys. Ito rin at um, ang ating ginawa nating parang bouquet, ang ating Lovely Rose. Tignan niyo po guys, ayan, medyo chubby silang tignan. Ayan, medyo chubby silang tignan dahil nga po, ano, medyo malamig na yung hangin, na preskuhan na sila. Ayan. Tignan niyo po yung mga itsura nila pagdating ng gabi. So, talagang tinitignan ko sila guys, alam niyo ba yan, pagdating ng gabi. Minsan may dala akong kape or may dala akong kung ano kinakain ko, nandito ako guys, nakaupo. At uh, pinagmamasdan sila. So, ayan. Ito naman po yung ating si, uh, sino ba ito? Ang ating pong ano, um, ano pa pangalan niya? <laughs> Ang ating, oh, nakalimutan ko siya. Ang ganda-ganda niya, nakalimutan ko. Ang ating pong ano ito guys, um, mm, <laughs> oh my God, tulog. Pas, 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 pas. Ang ating Baekya White Knight, ayan. Ang ating napakagandang Baekya White Knight guys, ayan. Mapa-summer, mapa ano, alam nyo ba, napaka, ano po, hindi po siya maselan alagaan. Napakadali niyang alagaan. Talagang wala akong naging problema sa kanya itong sobrang init ng ating panahon. Uh, nasa mapa-open mo man siya, mapa-ano siya, hindi siya nasa sunburn guys. So ayan, at ang color niya, nami-maintain niya yung ganyang color niya guys. Ito po ay baby na lang ho natin. Ayan, um, baby ho yan natin sa ating Baekya White Knight sa, na mother plant sa taas. At meron pa po tayong isang Baekya White Knight na meron na rin pong baby. Dalawa ang Baekya, Baekya natin guys, uh, White Knight na ayan, ito suli. At meron na rin po tayong yung isang mother plant, may suli na rin po. Ah, yun, Cubic Frost Variegated. Yan ang ating pong pulvinata ba, ano, cuttings din po ito guys. Ay, yung isang, isa nito guys, dahil mas maraming yellow, may marami siyang na sunburn. Uh, nag, ano po, nagmashi siya. Ngayon, hinedchop natin. Hindi ko alam kung uh, maka, masusurvive po natin. So, ngayon, nasa, ano pa po, nasa, ano po siya, nasa, ano po, under, ano siya, recovery.
So, ayan guys, ito naman po yung ating expatriata variegated. Ayan, at uh, medyo lumaki na siya ng konti. At ang ating pong Bradburiana variegated at pink na pink po yan guys. Alam nyo ba yan? Pagdating ng winter, napakaganda po. At ang ating green na green pa yung ating, pero stress na siya guys, ang ating Leticia na nandito. At uh, meron po tayo rito yung si, pasensya na po kayo sa ilaw, ang ating Monroe at Monroe variegated guys, Echeveria Monroe natin. So, ayan po. Si Florifera, ayan, Agavoides, at ang ating pong variegated na Silwela. Ayan guys. Ah, ito cuttings na ito guys, ang mother plant nito nasa taas. Sobrang dami niya kasi, sobrang ano, uh, nung binili ko siya cluster siya, sobrang dami niya, natakot ako na ano, nandun. And then hinay-chop ko lahat, yung mga ano, nagtira lang tayo ng konti. So ayan po, lahat po ay nabuhay. Yung mga hina-, hiniwalay natin, ayan po. Kaya yan ay cuttings. At ito rin ang ating cuttings na, uh, ang pangalan nito, uh, Paraguayense Awayuki, variegated po natin yan guys. Ayan. Tinanggal ko siya kanina dun sa may Japanese area ko. Ayan. At medyo nagda-dark brown. Nagkakaroon siya ng brown. Ayan. Para pong, ano, para siyang nag, nag, uh, nasa sunburn. Ayan, kung makikita nyo guys. Kanina ko lang yan napansin. And then, ayun, kinuha ko na siya kagad. Buti hindi yung rosette mismo ang tinamaan niya. So, ayan, tingnan niyo po, nagpipink po siya. Dito yan ang mother plant niya guys. Ito po, ayan. Dito ko linagay yung mother plant at yung isa natin dyan ay namatay guys. Ay, hindi ko po alam. Ah, bigla na lang siyang naglagas. So, meron pang isang nakatanim dyan. Ayun nga po. At ayan, okay. Ito naman po ay mga okay lang. Dito ko po yan, ayan. Oh. Ayan po yung mga cuttings po natin. Meron pa tayong cuttings na mas madami guys sa taas. Yung pong cuttings natin sa taas, pero hindi sila nasa sunburn. Mas exposed pa nga yun eh kung tutuusin eh. Pero dito po sa may ano natin, Japanese, mas mainit kasi at uh, ano. At yung aking ding Agavoides, um, medyo na um, nag-sunburn or ma-, naglalaga siya guys. Linagay ko po siya rito. Ayan, Florifera bong variegated natin na medyo nagulat tayo kasi variegated siya lumalabas kasi wala pa po tayong binibiling Agavoides na variegated. Kasi mahal ang Agavoides variegated guys. Ayan, nagulat ako. Tingnan niyo po, variegated siya talaga. Kahit anong ano mo. Yung isang leaves na variegated, maganda rin ang pagka-variegated niya. Yan po yung ano, nadurog, nasunog.
At ito yan po ang ating Romeo. At ba ay hindi po, ang ano, Binance variegated, mga ano na po natin yan, suli. At ayan po yung ating si Chikuksi, ay hindi. Um, ano pangalan niyan? Uh, Catch Claw, Claw, ang ano niyan. Ah, nakalimutan ko. Chihuahuaensis. Ayan po ang ating Chihuahuaensis, guys. Ayan po. Ayan, mga suli ho natin ng baby finger. Ayan. Linagay ko na sila rito kasi alam ko ang baby finger ay matibay. So, ayan po ang ating bluebird. Ito po variegated, hindi variegated. Ito po yung variegated natin, guys. Mas maganda pa yung hindi <laughs> variegated. Meron pa akong isang hindi variegated, ay, meron pa akong isang variegated, guys. Nandun po siya sa sa ating veranda, dun sa baba. Dun sa baba po ng ating veranda na nasa top shelf siya. At ito naman po yung ating blue cante na variegated, guys. Ayan. At at ang ating moonstone na crested, guys. Ayan. Nakakuha na po tayo dyan ng nag-cuttings na po tayo, nag-propagate na po tayo dyan. At ang ating si Botox. Tingnan niyo po ang ating Botox, napakakapal ng farina niya. At headshop po yan, ang yung pinaka-rosette niya yan, guys. At yung mother plant niya, ang dami pong suli. Ang daming suli, guys. Buhay na buhay po ang kanyang mother plant. At uh, nag-provide po siya sa atin ng maraming suli. So, ayan po. Ayan po yung mga nandito natin, mga ano. At saka meron, yan dyan po yung ating, ayan guys, ang ating, oh, ang ating ano pa ito, ang ating, um, um, cage. Ayun. At yung mga nandito naman guys, ayan, okay naman po ang mga ano natin dito. Wala po tayong ano pa. Pero marami rin tayong namatay guys. So ganay, wala po tayong magagawa nun. So ayan po. At um, balik na natin yung ating ilaw. Kasi ayun pala, hindi pala tanim ang nahulog ko dito guys. Ilaw ko pala. Ayan, kung tignan nyo nakabitin. Kasi iniikot-ikot ko ito guys. Ayan, alam nyo ba? Iniikot ko po siya kasi kaya ito linak ko na ito eh. Dapat meron pa akong isang ganito na para mailak. Nahulog ko kasi yan. Dito siya bumagsak. Medyo kabigatan kasi ito. Ayan. Dito po siya bumagsak. Ayan. Kaya ano. Ang ganda po ng ano ng kay Hoshi na ano natin na guys, napakaganda oh. Ng kanyang pong bulaklak. Hindi ko pa tinatanggal kasi nakukyutan ako kasi tingnan niyo po yung color niya. Um, beige or white yung kanyang ano nito guys. Tingnan niyo po. Tapos pink na pink. Ayan. Napakaganda guys. Ayan oh. So, Ang Akai Hoshi natin, marami rin akong natinanggal dito yung flower stalk niyang ano, ang daming leaves guys, uh, yun itatry kong i-propagate yun. Uh, medyo marami-rami akong nakuha. Maliliit nga lang ng konti. Sana po mapabuhay natin kasi matibay pala siya. Tapos sinedjap ko siya guys. Yung ito, ito, hinedjap ko yung pinaka-mother plant niya. Ang dami pong sulik lumabas. Tapos buhay na buhay guys. Nandun naman po dun sa may Colombo section ko doon. Nandun po sa top shelves na nag, ano, nag, uh, hindi ko masyadong ina-expose sa ano. At ito rin guys, ayan, tul-, uh, baka nasabi ko na rin kanina, ano, ito rin ay suli na rin natin yan ng ating Casio variegated guys. So ayan, medyo nakakaano na tayo ng konti sa ating mga Echeveria. Although napa, mahirap po talagang alagaan ng Echeveria. So, um, yun pong mga medyo matitibay lang natin ang ano, ang yung mahirap alagaan guys, hindi na po ako mag, ano, mag, uh, mag-aalaga kasi nga hindi na ako bibili or ganon. Uh, kasi nga po ano, um, sayang lang kasi nga ang pwesto natin ay ano po, um, hindi ganon ka-open or ano, yung hangin. So siguro yung iba ay napapabuhay nila. Dito po sa aking garden ay pag hindi ko po napapabuhay at nakatry na ako ng maraming beses, yun pong nabubuhay lang natin ang i-ano ko guys, uh, uh, aalagaan ko na lang. So katulad nitong si Baekia White Knight, napakadali pong alagaan, ayan. At wala akong problema. At ito nga po ay suli at ito na lumaki. Ngayon yung isang mother plant ko meron na naman. At ito pong mga lovely rose natin na napakadali rin nilang tumubo. At kung makikita nyo guys ang ating lovely rose, ayan. Lahat po yan ay lovely rose guys. Ayan po. Mga maliliit lang po sila pero pag nag-grow sila guys, ayan, uh, wala po tayong problema. Ayan, kung makikita nyo po, ito, start lang tayo sa isa. At ang ating, ito, madali rin siyang tumubo. At ito rin, lahat po ito, ang ating Leticia, napakadali nilang tumubo rito. Sa, ang Leticia nga lang guys, ay medyo nag, uh, pagdating ng, madali siyang magbukbok din. Pero yung nasa taas ko hindi nagbukbok guys, yung mga nandito lang sa baba. So, ayan, pero nawala, biglang nakusang nawala nung nag-init na, nung sobrang init na guys. Ayan, kahit po yung ating casio, pang ilang ano ko na ito, uh, suli ko na guys ang aking casio. Yung isang casio ko dun sa may Japanese area top shelves ko, meron na rin po siyang suli. At ang ating white ruby, napakadali po niyang magbo, mag ano rin, pang, I think pang-apat ko ng baby ito, uh, suli ang ating ano, white robin. Ito, ito po cuttings. Ayan, uh, suli. Hindi, hindi ako nagka-cuttings ng ano guys kasi madali silang mag-baby. At tapos hindi, uh, at tapos ayan, may baby na rin siya. Cuttings ito, tas may baby na rin siya ulit guys. So ayan po ang ano natin. Ito medyo hindi ko sure pa ang ating si Rose Rock. Mahina rin po yata siya sa winter. So baka yung isa kasing Rose Rock nito, buti nag, nag-separate ako ng ano, ng cutting sa kanya. Yung mother plant guys ay nadurog ng winter. So itatry ko pa, is itatry kong save kasi napakaganda po nito kapag dating ng winter. Iba po yung pagka-red niya, ang Rose Rock na ito. So ayan, ayan po yung mga plants natin. Pagdating ng gabi guys, ganyan. Hindi po ba napakasarap po nilang pagmasdan? Ayan. So ayan po, at um, medyo nag nag-ano-ano na tayo guys, nag ayan, katulad ngayon yung lamig, yung hangin medyo may lamig na ng konti. Ayan po, ang ganda-ganda ni Baekje White Night. So guys, ayan lang po, at uh, in-update ko lang po kayo dito yung ano po ng itsura po ng ating mga succulents pagdating po ng gabi guys. Ayan, thank you so much guys for watching and have a good day po. At magandang gabi po, <laughs> hindi po have a good day. Ayan guys, good night po at um, marami pong salamat sa pagpapanood na ano ko guys, yung, uh, yung usok ng <clears throat> pumasok sa lalamunan ko. Thank you so much po for watching sa akin po mga videos at marami pong salamat sa mga nag-subscribe at sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please guys, do subscribe po please. Marami pong salamat and good night po. Magandang gabi po.